So, ayan mga ka-trigger. Ayan, nabaklas na namin yung kisame ng ano, isang room. Ang problema, wala kaming ilaw <laughs> ngayon. Kaya ang ginawa ko, nag-direct na lang ako ng ilaw. Kaya mga ka-trigger, gumawa ko ng paraan. Ayun. Sinaksak ko na lang doon sa ano, sa pinakagilid. Ayan. Dinirect ko na doon mga ka-trigger at wala na kaming ilaw rito. Ayan. <laughs> Ayan. So, babaklasin naman namin yung pamakuan. At papalitan ng ano, ng paring. School ito, school. Pero kahit ganyan, naka-aircon naman kami mga trigger. Kaya naka-aircon pa kami. <laughs> Kaya hindi gaano mainit dito. O, ayan mga trigger. Mamaya, papakita namin sa inyo at kakabit na naman ng paring. Yan. May iba akong kasama sa kabila, nagkakabit na ng paring, iba akong kasama. Ah, si Bait. Singer namin yan, singer namin. <laughs> Galing kumanta yun, si Bait. Yung kabila. Ito, okay na ito mga trigger. Sinusukatan na ng paring. Ito naman yung paring. Mga apat na kwarto ito, sa taas lang. Taas, apat na kwarto. Niraras mga trigger, kailangan bago mag-Monday, tapos na ito. So sisikapin natin matapos bago mag-Monday kasi holiday na naman ng Monday. So sabi ng may-ari, tirahin daw namin ng mga 4 na araw. So magandang sideline dito. <laughs> So habang nag-aano tayo, habang naghahanap tayo ng magandang ko-content, sideline muna tayo rito mga trigger. Ah, di ba? Okay, hanggang sa muli mga trigger. Update ko ulit kayo mamaya pagka nagpaparing na kami. Salamat! Thank you and God bless!